Hi guys! Happy Friday and almost weekend, guys. Ciao. So welcome to my blog. Welcome to my channel, Pinay Epen in Belgium. Have a nice Friday and enjoy my video for today. Ayan guys. <laughs>
Je gaat nu maar door, Ian.
Kijk eens, schat. Ja, kom maar mama. We weten niet welke, welke klas dat jij zit. <laughs>
Ben jij daar? Nee, niet te
Goedemorgen. Zit Matthew hier?
Ja. Ja, heel goed. En fruit? Eet hij fruit of niet? Nee. Thuis ook niet?
Kom schat.
We gaan naar binnen.
Zit Matthew hier, juf?
Nee, Matthew zit bij juf Kimberly. Ah, Matthew, eh, bij juf, bij juf Vanity.
Bij juf Kimberly. Ja, gaat hij terug in peuterklas. Hey, juf Vanity, je moet hier zijn.
Ja.
Kijk, juf Vanity, waar staat dat hier nu? Vanity. Dag juf. Goedemorgen. <laughs>
Dag Matthew, kom je in het klasje?
Ja. Oh. Op die ontmoetingsdag ben ik niet geweest. Om... Ayan guys, yan ang first day of school ni Matthew. Yan. Kapasok na siya sa ano, room niya. Tapos, diretso na siyang naglaro guys. Samantalang ako ay nakinig sa kanyang youth. Youth kasi ay yung teacher niya. Nag-explain sa mga kailangan kong pipirmahan ng mga papel. Ganun ganyan kung ano ang dadalhin ko. Ayan, nag-i-enjoy talaga si Matthew. Yung ibang kasing mga bata ay umiiyak. <laughs> Yun lang. I'm so happy dahil ano siya, hindi siya iyakin. Pero kung yung maliit yung bata na yan ay parang iyakin. Umiiyak lagi eh, nung baby pa siya. Ayan, continue pa rin ang laro ng aking anakis. Ang tagal po kasi naming, ang dami po kasing papel na kailangan i-explain ni Juf Vanity, yung teacher niya. So, surprise. Tapos guys, yung mga bata ay nandyan. Pero may kasama naman si Juf Vanity na isang ano, teacher ata din na nag-practicum uh, sa loob. Ayan, kailangan naming i-ano si Matthew.
alisin yung jacket niya sa labas. Kaya i-close namin yung ano niya, ang door. <laughs> Ang cute ng anak ko. Ah, yan ang, ang bunsong Matthew. three years old na yan siya guys. So nasa first uh, kleuter class. It means ano siya, nursing, nursing one. Ayan. Bye-bye for now, mijn schat. First day of school ng aking anakis. Ayan. Ayan. Ngayon guys ay magluluto na tayo ng ating ulam kasi before si Matmat na uh, Monday, I mean, before siya makarating sa bahay, luto tayo ng ating ano, ulam guys. Ayan. Bula-bula lang kasi siya. Pinirito lang na may ayun, onion at saka ano, bawang at sibuyas. Ayan. Sarap yan guys. Ayan guys, ready na ang pagkain para sa ating anakis na nag-school. Kaya pagdating nila dito sa bahay, lalo na si panganay ko, kakain na lang siya. Nasarapan yan siya niyan. Tapos, before mag twelve, twelve o'clock ng noon, kukunin ko yung anak ko, si Bunso, para makakain naman. Yan talaga ang buhay ng nanay. Ayan. Pinashow ko na lang po kung anong ingredients ang meron ako niyan. Para kung sinong gustong magtanong, pwedeng pwede, comment lang down below guys kung gusto nyo ng ingredients na yan. Ayan. Yummy, yummy. Hi guys! Thank you for watching in my video for today. It's Friday. Sa sino pong hindi na, please subscribe po at uh, comments po down below kung may mga katanungan po kayo. At thank you for watching and advance happy weekend everyone. Bye!